As Marcus Aurelius said, may kapangyarihan ka sa iyong isipan, hindi sa mga pangyayari sa labas. Tuklasin ito at makakahanap ka ng lakas. Ito ay tungkol sa tatlong hakbang upang palakasin ang iyong kumpiyansa sa sarili. Bago tayo magsimula, isang like at follow lang, masaya na ako. Una, kilalanin ang iyong sarili, unawain ang iyong mga lakas at kahinaan. Ilista ang iyong mga natatanging kakayahan at mga bagay na dapat bantayan. Isipin mo na ikaw ay gumagawa ng iyong sariling kwento bilang isang bayani. Pangalawa, positibong pagsasalita sa sarili. Ang inner dialogue ay parang pag-uusap ng iyong sariling superhero. Sa halip na maging sariling kalaban, maging sariling taga-suporta. Kapag naiisip mo, "Hindi ko kaya ito," palitan ito ng, "Susubukan ko ang aking makakaya." Pangatlo, harapin ang iyong takot. Ang takot ay parang maliit na obstacle course. Lumabas sa iyong comfort zone. Bawat hakbang ay nagpapaliit sa takot. Parang pagtalon mula sa isang mataas na building, huwag mag-alala, may parachute tayo. Isa-isang lampasan ang mga hadlang. Tandaan, ang kumpiyansa ay hindi tungkol sa pagiging perpekto. Ito ay tungkol sa paniniwala sa iyong kakayahan na harapin ang anumang hamon ng buhay.